Binida ni PNoy ang mga nagawa ng kanyang administrasyon sa harap ng Filipino community sa bansang Italya. Hindi rin niya nakalimutang magpasaring na naman sa mga kalaban ni Mar Roxas sa pagkapangulo. Kaugnay niyan, mga kausap natin sa linya ng telepono si Jun Loyola mula Italy. June!
Lourd, bukas inaasahang balik Pilipinas na si Pangulong Aquino. Pero bago nga nito ay humarap muna siya kahapon sa daan-daang Pilipino na naninirahan dito sa Italy. Parang sona nga ang uh, kanyang talumpati. Binida niya yung uh, mga napagtagumpayan ng uh, kanyang administrasyon. Kabilang na rito ang paglago ng ekonomiya, sektor ng edukasyon, kalusugan at paglaban sa korupsyon. Paliwanag ng Pangulo, nagpapaabot lang siya ng good news para hindi raw puro bad news ang uh, naibabalita sa media. At dahil nalalapit na ang eleksyon, naging pagkakataon nito para nga buhatin niya ang uh, manok ng administrasyon na si Mar Roxas. Pero ang mga makakalaban ni Mar Roxas, binatutsadahan, mayroon daw na nasangkot sa pagnanakaw sa kaban ng bayan, mayroon nangangakong maghatid ng bagong umaga, pero nga walang konkretong plano. Mayroon din daw na nagpapapatay at may aasa lang sa social media. Hindi rin nakaligtas ang isa pang politikong tatakbo sa ibang posisyon na hindi matanggap ang pagkakamali sa nakaraan. Handa naman daw ang Pangulo sa resbak ng mga kalaban pagbaba niya sa pwesto. Lourd.
Alright. Maraming salamat sa iyo, Jun Loyola.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.